Ang mundo ay ang tanging planeta na matatawag ng mga tao na tirahan. Kung gayon, dapat nating mahalin at alagaan ito. Dito umuunlad ang mga halaman at hayop, ang kapaligiran at ang kalupaan ay ang nagbibigay ng mga kinakailangan ng mga tao upang mamuhay. Kapag hindi inalagaan ng tao ang kalikasan, mangyayari ang paninira. Ang buhay ng mga tanim ay nasisira at namamatay dahil sa pagputol ng mga puno ng sobra-sobra at ang pagsusunog ng mga lupang may mga damo. Kasalanan ng mga tao ang paninira, ngunit mayroon ring ah, mga tao na manhid.
Ano ang pangalan ng grupo niyo?
Ang pangalan ng aming grupo ay I L Activist Group o mas kilala bilang Anti-Illegal Logging Activist Group.
Ano ang nais makamit ng grupo niyo?
Ang aming layunin ay tanggalin ang mga gawaing nakakasama sa ating kalikasan, gaya na lamang ng ilegal na pagputol ng mga puno.
Kung kayo ay magtatagumpay, ano ang una niyong gagawin?
Kung kami ay pagpapalain na magtagumpay, ang una naming gagawin ay kumbinsihin hindi lamang ang mga kapitan ng aming barangay, pati na rin ang mga senado upang ipatupad ang batas ukol sa ilegal na pagputol ng mga puno.
Uh, anong pananaw? Okay, that would be my view. I would say my for the past like thirteen years, ang aking pananaw ay, it, it, it has to be in English, integrity of all creation. In English. Of course, and not good. Evil, very evil. Um, I'm, I'm more of a well, silent worker.
So even if I don't, I'm not part of the green, what's this? There's this um, world organization that is more active, yung aggressive type, Greenpeace, Greenpeace. I am a member of the World, World, um, Worldwide Fund, Worldwide Fund for Nature, and they also protect the environment, uh, the different species, and it's been like for thirty years that I've been a member. Um, I, yeah, I'm more of a silent worker. So what I do to continue my belief and my advocacy is in a more quiet way. It's more of through education, sharing with my students. Um, that's it. Blah, blah, blah. <laughs> I would always say. Hugging trees, <laughs> teaching kids to hug trees, and talk to dolphins. Yes.
Protektahan natin ang kalikasan habang hindi pa huli dahil maaaring hindi na natin ito maibabalik. Ang mundo ay isang paraiso at alagaan dapat ng mga tao nito, sa malaking paraan man o maliit. May nagawa ka na bang mabuti para sa kalikasan?
Oo.
Oo.
Oo. Oo. Hindi. Oo.
Oo.
Hindi.
Oo.
Hindi. Oo. Oo.
Oo naman. Oo.
Oo. Oo.
Oo. Oo.
Yeah, of course.
Yes.
What is it?
Um, I participated in recycling pro- programs and projects.
Binibigay ng kalikasan kung ano ang mga kailangan natin. Kaya kung kailangan ng kalikasan ng tulong, tayo ay tumulong. Huwag tayo magbingi-bingihan. Dapat ang lahat ay gawin ang kanilang bahagi. Upang makatulong masolusyonan ang problema, maaari tayong magtanim ng marami pang puno. Kapag nagputol ng isang puno, kinakailangang magtanim ng tatlo. Matutong gamitin ang mga bagay na magagamit muli. Mas piliing kumain ng pagkaing halaman at bawasan ang pagkain ng mga produkto mula sa hayop. At huli, imulat ang mga mata ng tao kung paano ang ating mga pang-araw-araw na gawain ay nakakaapekto sa kalikasan.
It, it's always just you have to learn to love uh, Mother Nature. It's like you love your parents, right? You love your siblings. So when that is there already, the instinct to defend will come out naturally. That's all.